So hi mga do, may Sniper 150 tayo dito ngayon. Piston size 63 mm. So itong motor na to, na setup namin to last December 2022. And yung may-ari si Sir is taga Pagadian pa. So mula dito hanggang Pagadian is medyo malayo talaga dito sa amin. So yung setup niya, magdadalawang taon na. <clears throat> So yung rod na ginamit natin dito is Forge. Ito yung rod mga do. And stock stroke lang siya. Yung piston niya, yung ginamit natin na block sa kanya is Uma Racing. Yung composite na block ng Uma 63 mm. And yung head naman, C5 head na 2023. So ito yung head mga do. So, kailangan pa nating linisan konti. Binalb grind lang. So far goods naman yung rod. Goods din yung hindi krumbor na block. So naging maayos naman yung biyahe. Bale 4 times na nakauwi ng Zamboanga si Sir. And okay naman yung motor niya. Yung ECU na naman na ginamit is Datatec. Ayun. So wala tayong pili dito sa ECU. As long as goods lahat. So nagtono naman ang ECU is si Sir Paul Gas. So ikakabit na namin to, lilinisin namin lahat. And sana all goods pa rin pagkatapos na mag-reset. Kasi piling-pili lang yung pyesa na pinalitan natin mga do. So dito naman sa kabila, TFX. So trabaho naman to ni Nico. Si Nico ang magaling dito kasi siya yung may mahabang pasensya. <laughs> Medyo mahirap yan. Yung plastic pa lang, ilang oras na tatanggalin. Dito naman si Bernard, may in-overhaul siyang CRF 150. Okay na Nard, pandara Nard. So sira niyan is bearing ng transmission and yung valve. Ginrind tsaka nagpalit ng piston. And yung clutch drum, tinarbaho na rin namin, which is good na. Balik sa medyo may katigasang clutch drum na yung damper. So all goods tayo dito mga do. And shoutout sa lahat ng sponsors namin last year: Pete's Bike, Phyto Philippines, Koso Philippines, Arky Chains, and marami pang iba. Shoutout sa inyong lahat. CKS, Miman. <laughs> So ito na yung sniper natin.
A few moments later.
So dito sa shop namin mga do, pag nag-reset kami, minsan chine-check namin yung timing, lalo na kapag naka-rising cam tas yung valvula is ginrind. So chine-check namin kasi baka possible na lumuwag to, lumuwag yung pagluwag ng timing chain, umiba yung timing, lahat-lahat. So napaka-importante kapag nag-reset ng mga sniper na naka-racing cam, yes, yung malalaki yung mga block, is sine-check talaga yung timing. So ito goods na, nalinis na lahat. Sasarado na lang natin to mga do. Sniper 150. So again, C5 head, pitch bike na connecting rod, UMA na block. Then yung ginamit na cam is yung free na nung head. And yung pipe na ginamit niya is MBR1. So sa mga nagtatanong, pasado na pala to sa LTO kasi pila kita do? 92 decibel yung kinalabasan mga boss. So goods goods to pang biyahe. Iwas huli. So papaandarin na natin siya. So papaandarin na ni Kutoy mga do. Up, yaman eh. Di ba? Up. So may bumomba yung oil pa pataas. So wala pang tuning to mga do. Pinaandar pa natin. Ha? Wala na. <laughs> So need natin i-tune mga do, and umuusok siya nung bago natin reset. Possible may natirang oil dito sa loob. So bago na lahat. So goods na siya. Sniper version 2. So hanggang dito na lang yung video natin mga do. Shout out sa inyong lahat. Bye bye.